Yung sa inyo. Ang hirap talaga ang buhay sa abroad, guys, no? Napakahirap, akala nila ang sarap at ang dali. Kung tutusin, mas salat konti sa Pinas pag minimum or walang sapat na trabaho or ano, pero dito sa Korea, may trabaho, walang pahingahan, pero sapat lang din. Pambayad sa bahay, mga bills, gastos, estudyante. Sasabihin nila, ang laki naman ng sahod nyo abroad. Hindi sila naniniwala na walang pera. Akala nila madaming pera. Kahit sabihin mong wala, uutangan ka kasi madami kang pera. Sasabihin nila, buti ka pa nasa abroad. Kahit pa paano nasa abroad. Maybe yes, kahit pa paano. Kasi may trabaho, pero ang reality dito is isang kahig isang tuka. Pag hindi ka kumayod, hindi ka mag-overtime, kahit Pasko, kailangan mo magtrabaho, New Year, nga nga. Totoo yun. Tsaka, ang hirap dito, wala kang katulong. Sa Pilipinas, pwede kang magpatulong sa tabi-tabi, may mga kapitbahay, or pag nahirapan ka, gusto mo magpalaba. Kahit hindi, wala kang ka- katulong na mismo sa bahay, pero pwede kang anytime pag napagod ka or hindi mo kaya, tatawag ka ng kung sinong pwede mong bayaran sa kapitbahay, mga kakilala. Tingnan mo, almost twelve na guys, kakatapos ko lang gumawa ng hotcake para sa agahan namin bukas. Kasi pag umaga kasi parang walang gana sa kanin. <sighs> eleven na. Pinakamaaga kong tulog is eleven. Tapos medyo minimum na yung twelve minimum. <laughs> Medyo nasa neutral na yung twelve. Yung eleven na yan, hindi ko mat... Ayan o. Pakita ko sa inyo. Yung eleven, yung eleven P M, natulog ko na maaga. Pinipikit ko na lang yung mata ko na hindi na nagliligpit. Minsan hindi na ako nakapagsampay, hindi makapaglaba. Minsan, ano-ano na lang. Yung banggera, nakapaghugas ako pero hindi talaga malinis. Kakaupo ko lang kasi napagod ako, kanina pa ako nakatayo. After work, trabaho ulit sa bahay. Yung work namin, eight thirty to seven thirty. Minsan pa, thirty minutes lang ang break. Hindi pa ako nakapagbihis ng damit. Diretso pagdating sa bahay, kung hindi magluluto, kung ano-anong gagawin, magtupi, magsampay, maglaba. Minsan hindi na kayanin lahat. Ang bilis lang ng oras pagdating sa bahay. Dapat pag pagod ka, kailangan mga eight, nine tulog ka na. Pero paano ka matutulog kung maraming gawain? Kailangan mo mag-prepare kasi may mga estudyante kinabukasan, may bata, may baby. Ang kalat talaga ng bahay. Ayan.
Ayan. Diyos ko. Walang mapaglagyan sa kalat, guys. Sa sala pa lang yan. Meron pa yung mga kwarto. Hindi ako nakapaglaban yan. Wala na talaga, hindi kaya ng powers. Minsan hindi ko kayang pumikit. Ah, kasi hindi ko kayang pumikit na parang hindi ko natatanggal yung kahit yung ano lang, mga nagbabara-bara. Pero may time talaga na parang ayoko nang galawin. <laughs> My God. Buhay talaga. Importante survive. Tanda ko na tingnan. Oh, ang dami ko ng pekas. Yung eye bags ko wala nang mapaglagyan. Sobra na. Laging kulang sa tulog. Tapos maaga gigising. Doon dyan ni. 열두 시 되는데?
벌써?
그래.
공부했는데.
뭘 공부, 이 시간. 빨리 자.
알았어.
뭐 다른 생각하지 마, 빨리 자.
알았어.
Nag-study daw siya. Anong oras na.
뭘 놀았어요.
Ay.
스터디 했거든.
Wish ko lang, no. Meron din pwedeng makat- pwede naman, kung afford mo lang magkatulong dito, pwede. Pero level kasi ang sahod dito. Kung anong sahod ng isa sahod, ganun din sahod lahat. Kung magkatulong ka, tapos ganun same kami ng sahod per hour, eh di parang lang lang ako nag-ano. Parang naglaro na ako magtrabaho. Diyos ko. Ay, kalat na. Parang napagod ako, parang ayoko nang gawin yung mga kalat. Pero kailangan. Yan lang. Good night. Bye.